Galing ako dun sa, alam mo ba, nilakad ko na lang, Babs, pauwi. Kasi, <laughs> ang hirap sumakay, hapon na. Pero kanina, nung pabalik ako, nung bumalik ako, nakadalawang balik kasi ko eh. Wala pala, kahapon pa pala ako tinawagan. Hindi ko nakita. Kasi number ng kapatid ko, ngayon lang niya. Ay, gulo. Ayan. Dito tayo sa may San Miguel. San Miguel Company. Ayan. Alam ko, alam ni Doc Sen to. Kasi dumadaan siya rito. Pero ako, Doc Sen, nilakad ko na lang po. Yan. Lakad ko na lang, Doc Sen. Para makalibre. Galing ako doon. Doon sa ano, alam ni Doc Sen tong lugar na ito. Ayan, makikiraan po. Ayan ako sa company ng San Miguel. Ayan. Sa Dice Checkpoint. Wala tayong dalang stick eh. Kinamay ko na lang. Ayan. Diretso lang, diretso. Dire-diretso lang. Ingay, ano? Sa JNT sana ako magpapadala. Ang daming tao. Kaya tumawid ako ng kalye para pumunta doon sa LBC. Ayan, thank you, thank you. Daming tao. Sana wala tayong makasalubong na snatcher ng cellphone. <laughs> Ayan. Ayan, sana lang wala. Doon tayo galing, oh. Doon ako galing. Sa may Fatima. Sa may Fatima College ako galing. Sa harap nun. Ayan, shout out everyone. Ayan. Ah, may bike lane pala rito.
Ito ang Tullahan Bridge na pag bumabaha, talagang malaking, malaking, malaki yan. Ayan. Yan ang dating Cosmos <clears throat> na inabandona na. Tsaka yun, dating pabrika, ano, kumpanya ng Cosmos, inabandona na eh. Ang mga nakatira dito, puro mga mangangalakal. Sa gabi lang delikado. Sa ganitong oras naman, hindi. Ayan, yan ang dating kumpanya ng Cosmos Bottling Company. Corporation para Basmila. Dahil basura. <laughs> Ayan. Shout out everyone. May makakasalubong ako. Thank you guys. Salamat, salamat po. Thank you po. Wala si Hindi naman lahat ng makasalubong mo eh siraulo. May mga salbahe lang. Ayan. Pero doon sa dadaanan kong iskinita, kailangan ko nang tumigil kasi doon ako dadaan para diretso. Mas mabilis papunta doon sa bahay ng kapatid ko. Ayan. Ayan. Thank you, thank you everyone. Salamat. Nakarating din ako. Pangako ko sa isang minamahal na anak. <laughs> Ayan. Talagang sinadya ko maglakad kasi hindi naman malamig, hindi naman mainit. Medyo malamig naman. Ayan. Puputulin ko na rito. Kasi ingat tayo dyan sa papasukan kong iskinita, kalye, dahil hindi lahat ay matino. Bye-bye for now.
1 year later.
Pagod kasi ako naglakad. Kain tayo ng bibingka. Kinulang kasi yung ano, yung video ko kahapon doon sa daan. Kaya ngayon paggising ko, may dala na yung kapatid kong pagkain ko. Minukbang ko para <laughs> dagdag doon sa aking premiere mamaya.
Ang sarap naman to, yung bibingkang may latik. Binili niya dun sa... May bilihan kasi siya ng pagkain dyan sa may Acacia. Tuwing darating niya sa umaga, laging may dala yan. Kain tayo. Papaya. Madami naman akong kain, pero talagang hindi ako tumaba.
Tatay na be?
Dahil napagod, naglakad. Napagod, nagpunta dun sa malayo. Nakatulog ako, kaya kinulang yung aking video sa daan ngayong almusal. I-video ko na rin. Ayan, kain tayo. Parang ang laki-laki ko ah.